Hello po mga ka-sunrise! Tayo po ay magluluto ngayon ng masarap at masustansyang ginisang gulay. At bago po ang lahat, ito po ang Sunrise ng Pilipinas, nagsasabing magandang buhay! Alright, tayo ay magluluto na ngayon. Nagpainit na tayo ng mantika at hinulog na natin ang sibuyas. Papupulahin lang po natin ang sibuyas at ihuhulog na natin ang bawang. Ayan. Ayan, medyo mamula-mula na ang ating sibuyas at saka bawang. Ang isusunod natin ay kamatis. Masarap sa kamatis guys pagka medyo durog-durog na siya, yung lutong-luto na talagang kamatis. Ayan, tingnan nyo. Yan, pwede na natin ihulog ang ating kalabasa. Alright, dadagdagan natin siya ng konting asin para hindi maalat. At lalagyan ng konting tubig para uh, masarap yung ating ginisang gulay. Kunti lang. Ngayon, tatakpan natin siya at pakuluin ng bahagya. Alright, isang kulo lang siya guys, no? At saka ihuhulog na natin ang pamintang pino. Ayan, at isusunod na natin ang stock ng kangkong. At isusunod din natin ang okra. Okay. Ayan guys, hahalo-haloin lang natin ng kunti. At para maging malasa ang ating ginisang gulay, dadagdagan natin siya ng kunting toyo. Kunti lang kasi may asin na tayo kanina ng kunti din. Alright, so pwede na natin siyang takpan at pakuluan para lumambot ang uh, okra at saka kangkong. Okay, tatakpan na natin at pakuluan ng bahagya ulit. Ayan, so after ng isang kulo, ihuhulog na natin ang dahon ng kangkong. Mag-a-adjust ako guys kasi sobrang konti ng tubig natin para lumambot yung dahon ng kangkong. Ayan, nagdadagdag ako ng tubig. At dahil hindi ako naglalagay ng seasonings, maglalagay ako ng konting asukal. Ayan. Ayan, hahaluin lang natin siya ng konti. At saka pakuluan ng isang beses lang para hindi ma-overcook yung dahon natin, na? Mas masarap kasi pag hindi siya overcook.
Alright, tatakpan na natin. Pagkatapos ng ilang segundo, charan! Ah, diba? Ang sarap-sarap ng ating masustansyang gulay. Alright, titikman na natin ngayon kung sakto na ang lasa ng ating ginisang gulay. Kapag okay na ang lasa, pwede na siyang haunin. Ayan, saktong-sakto na ang lasa guys. Kakatakam-takam-takam, kakain na!